Ay, wallet kuya? Wallet ko.
Wallet? Wallet item?
Oo.
Ano ba yan?
Ay. Sa akin yan, kuya.
Na-interview na kasi yan, na-interview.
Yun, magandang araw mga kalansa. Panibagong social experiment na naman po ang ating gagawin mga kalansa. Ito po mga kalansa yung premyo. Premyo natin mga kalansa sa deserve na mabigyan ng blessing mamaya sa gagawin nating social experiment. At sinamahan ko pa mga kalansa ng isang tray. Isang tray na itlog. Ang gagawin po namin mga kalansa mamaya, sasakay po kami ng jeep isa-isa, kaming tatlo. Ayan. Ito po yung kasabot ko mamaya mga kalansa. Siya po yung uh, dadakot ng wallet ko, tapos ako yung magpapanggap na nalaglag yung wallet ko, tapos siyang magdadakot. Tapos yung ito yung cameraman ko, nakapeso niyan. Isa-isa kaming sasakay ng jeep. At para malaman namin, pag nalaglag yung wallet ko mga kalansa, siyang dadakot. Tapos titingnan ko kung sino yung uh, magmamalasakit, magsumbong. At kung sino yung matapang na magsumbong na siya ang kumuha, mga kalansa. Bibihira ko yung ganon. Kaya titingnan natin mamaya pagsakay natin ng jeep. Yun lang mga kalansa, abangan nyo lang po sa social experiment para mamaya. Peace out mga kalansa. Nandito na nga pala ako mga kalansa sa loob ng jeep at magpapanggap ako dyan na nakaidlip tayo at ilalaglag ko yung wallet. At susubukan natin mga kalansa kung meron pa bang mga tao na magmamalasakit at magsusumbong kung sino ba yung dumakot ng ating wallet. Anyan po mga kalansa yung ating kasabwat. At dito na mag-uumpisa ang ating social experiment. Ay, wallet kuya?
Ha?
Wallet ko.
Wallet? Wallet item?
Oo.
Ano ba yan?
Ay. Sa akin yan kuya.
Na-interview na kasi yan, na-interview.
Ay. Okay. Salamat ya. Ya.
No problem, no problem.
Salamat. Ya. Ya, salamat ya. Saludo ako sa katapangan na ginawa mo.
Wala yun, wala yun.
Ya. Pinabilib mo ako.
Pasensya mo na bata pa naman.
Oo.
Matututo rin yan.
Okay. Sinabi ko na nga pala dito mga kalansa kay kuya, nakasabwat ko po yung nagdakot ng ating wallet at nagpanggap lang tayo na gumagawa lang tayo ng isang social experiment. Dahil napakabuti mo kuya, saludo po ako sa inyo kuya at sana uh, tularan po kayo ng marami at tanggapin niyo po yung blessing na para sa inyo. Meron akong uh, blessing na ibibigay sa iyo. Tanggapin mo po. Hindi, seryoso to ya. Social experiment lang po. Ayun po yung camera ko. Nag uh, bibidyo po kami.
Dahil napakabuti mo ya, bibihira po yung ganitong ginawa mo. Hindi, okay lang ya, tanggapin mo to. Galing to sa, ano, okay lang to ya, deserve mo yan. Galing po sa aking sponsor. Opo.
Natural, natural lang yan. Parang message ano na yun. Parang message na yun ng tao.
Opo. Social experiment lang po, ayan. Ayan po yung camera kuya. Dahil kinuha niya po. Kasabot ko po yan. Naghiwalay-walay lang kaming sumakay kanina para hindi mo kayo mahalata ng mga kasama.
Akala ko, eh, bata pa naman.
Opo.
Matututo rin yan. Wala ko sa
Ah, uh, sinabihan ko po yun ng kasab ano, na siyang dadakot at hahanapin ko. Dahil ikaw kuya, nagmabuting loob ka. Bibigyan ko yung ganun kasi yung iba mananahimik.
sa bagay nga.
Kasi matakot, baka balikan sila.
Natural lang naman.
Pero ya, tanggapin mo to. Hindi, tanggapin mo po yan.
Habang inaabot ko nga mga kalansa yung sinasabi nating uh, instant blessing dahil deserve niya to mga kalansa. Nakikita ko sa emosyon ng mukha ni Kuya na hindi siya makapaniwala na nakatanggap siya ng ganito. Para sa kaya deserve mo yan kuya.
Hindi, para sa'yo talaga niya.
Oh.
Galing ko sa sponsor ko yan, tanggapin niyo po. Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa aking sponsor na taga ibang bansa po na nagbigay po sa akin. Uh, nag-P M at nag, nag, nagpadala po sa akin sa kagabi pa.
Hindi ko ano yan kasi natural.
Ito na po. Uh, binili ko na po ng bigas, saka itlog, isang tray na itlog, mga kalansa. Ayan, dahil pinahanga tayo ni Kuya, bibihira pa yung ganon. Shout out po sa aking sponsor, maraming maraming salamat po at nahatid ko na po sa deserve at mabigyan ng counting blessing.
Anong YouTube channel mo po?
Si Reymark po kuya.
Sir Reymark?
Si Reymark. I-search mo na lang po, Kalansa. Lalabas na po yun, yung mga vlog ko doon. Ayan.
Hindi ko alam to ah.
Congrats pa, kuya.
Hindi, ako yung ano.
<laughs> Congrats.
Para yun, natural, parang natural routine na yun ng tao eh.
<laughs>
Kapag na ano na sa isip mo eh.
Uh, opo. Di kasi po, bihira yung ganyan kuya. Iba kasi manahimik na lang kasi baka balikan sila. Di ba? Dahil, dahil sa pinakita mo kuya, bilib ako at saludo ako sa'yo.
Hindi, hindi.
Sana tularan ko po ng marami dahil sa kabutihang ginawa mo. Ayun kuya, yun lang. At ano pangalan mo kuya?
Jeffrey Gurigon.
Tagasan po kayo?
Taga Samar ko.
Ah, taga Samar pa kayo kuya.
Pero dito, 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 taga ano ako, taga dito ako sa Daughters.
Ah, daughters ka.
Nagtrabaho ko ngayon sa Pasay.
Apo. Ayan, dahil yan kuya, ah, deserve mo yan, magkaroon ng ganyan. Ayan, ayan lang. Ayan lang. Kuya, maraming maraming salamat kuya. Upload ko po ito kuya. Dahil uh, maging inspirasyon ka ng karamihan. Upload ko po yan.
Wala po yan, kuya. Isa rin akong ano, isa rin akong gwardiya.
Ah, isang gwardiya. May pamilya na rin po ya. So, so yun lang mga kalansa, naging successful yung ating social experiment at nahatid natin sa deserve mabigyan. Ito nga si Kuya. Uh, yun lang mga kalansa, at follow and share mga kalansa, kahit paano support din pa sa atin. Peace out.